Istoria, Tagalog Horror Stories.
Sumigaw si Abrenico kina Conrado na mag-iingat sila. Sinabi ni Abrenico sa mga tauhan niya na sundan nila si Conrado at Tiyo Gado para patayin ang manananggal. Dumadagundong ang tinig ni Abrenico sa mga tauhan. Mabilis na nagsitakbuhan ang mga tauhan nila upang sumunod kina Conrado at Gado. Naiwan naman ang iilan sa kanilang tabi. Sinabi ni Aliyah na kailangan nilang makapasok sa mansyon. Mariin namang umiling ang kanyang ama at sinabing manatili lang siya sa labas at sila na ang papasok sa loob ng mansyon. Matigas na nagpahayag si Aliyah sa kanyang ama at sinabing sasama siya at papasok siya sa loob ng mansyon dahil magagawa niya ulit ang nagawa niya noon. Hindi na niya ito hinintay pa na makapagsalita. Mabilis na tumakbo si Aliyah pabalik sa mansyon. Wala namang nagawa si Abrenico kundi sumunod sa anak. Sa pagkakataong iyon ay may iilang residente sa subdivision ang naglakas loob at lumabas ng kani-kanilang bahay upang makita ang nangyayari. Pawang takot pa sa sariling mga buhay kaya mas piniling manood mula sa malayo. Hindi pa man nakakalapit sa mansyon ay natigilan na si Aliyah nang marinig ang sunod-sunod na pagputok ng baril. Napasinghap siya nang matanaw mula sa kanyang kinatatayuan ang pagsunod ni Maria kina Conrado at Tiyo Gado habang patakbo ang mga ito sa dulo ng subdivision. Nakahabol naman ang mga tauhan ng kanyang ama sa manananggal habang nagpapaputok ang mga ito ng baril. Nilukoban siya ng matinding kilabot nang mapansin ang bilis ng mga kilos ni Maria habang nasa itaas ito ng ere. Kayang-kaya nitong iwasan ang mga balang nakatutok dito. Ang akala niya, magiging madali itong patayin kung baril na ang gamit, ngunit nagkamali siya. Nang makita ang nakabukas na malaking gate ng mansyon nila, ay agad niya itong nilapitan at patakbong pumasok sa loob. Nakasunod naman sina Abrenico sa likuran ni Aliyah. Sinabi ni Abrenico na bantayan nila ang halimaw na iyon. Kapag bumalik daw ito ay paputukan nila agad. Utos nito sa mga lalaki bago binalingan ng tingin ang head ng security nila at sinabi pang tawagan niya si General. Matapos sabihin ni Abrenico ay agad itong sumunod sa anak sa loob ng mansyon.
Natatarantang sigaw ni Aliyah mula sa kusina sa kanyang ama kung nasaan daw ang asin at bawang. Agad naman pinuntahan siya ni Abrenico. Nanlaki ang mga mata nitong tumulong sa kanya sa paghahanap. Hysterical naman na nagtanong si Aliyah sa ama kung bakit wala ang asin at bawang. Nasabunutan naman ni Abrenico ang sariling buhok habang nakatulala sa pugot na ulong bumungad sa kanila. Isa namang malutong na mura ang naibulalas ni Conrado matapos niyang itutok ang baril kay Maria, ngunit hindi iyon pumutok. Nagbanting ang mga ngipin ni Conrado sa sobrang galit nang sabihin niyang wala na siyang bala. Nabitiwan niya ang baril matapos makitang sinugod ni Maria ang isa sa apat na mga lalaki na nakasunod sa kanila. Dinala ito ni Maria sa ere ang lalaki upang maiwasan ang mga bala. Umawang ang bibig niya nang bitiwan ni Maria ang lalaking hawak nito matapos dalhin sa ere. Basag ang ulo ng kawawang lalaki at naglikha pa ng ingay ang pagbagsak nito sa sementong daan na dinig na dinig nilang lahat. Nang makalapit si Conrado sa kanyang tiyuhin, nagtanong ito kung ano ang gagawin nila. Nilingon nito ang mga lalaking patuloy sa pag-asinta kay Maria ng mga baril nito. Mahigpit siya nitong hinawakan sa balikat at bahagya pang tumango. Sinabi ni Tiyo Gado na meron siyang plano. Mahina namang umusal si Abrenico matapos makilala ang pugot na ulo ng babae sa sahig ng kanilang mansyon. Mula sa ulo, nabaling ang tingin ni Aliyah sa basag na bote sa sahig. Bote iyon ng suka kanina na hinampas niya sa ulo ni Maria upang makatakas. Habang nakatitig sa mga piraso ng basag na bote, muling nagbalik sa kanya ang bagay na sinabi ni Tiyo Gado noon kina Anjo at Soliman. Nagmamadali namang humingi ng tulong si Aliyah sa kanyang ama. Mabilis siyang lumapit sa pinaglalagyan ng mga baso at dinala sa mga kamay niya ang kaya niyang dalhin. Sumigaw si Aliyah sa kanyang ama na bilisan nila nang mapansing nakatulala pa rin si Abrenico. Agad itong tumango at lumapit sa kinaroroonan ni Aliyah at kumuha rin ng baso. Mabilis niyang inakyat ang malaking hagdan ng mansyon at tinungo ang malaking espasyo ng sala sa pangalawang palapag. Natigilan siya sa pagtakbo nang makita ang kalahating katawan ni Maria sa gitna ng sala. Maging si Abrenico ay natulala rin nang makita nito ang hindi gumagalaw na ibabang katawan ng babae.
Napatanong si Abrenico sa kanyang anak na kailangan ba nila itong gawin. Lumunok siya at mabilis na nilapitan ang kalahating katawan ni Maria. Agad naman siyang pinigilan ni Abrenico. Sinabi ni Abrenico kay Aliyah na huwag masyadong lumapit sa kalahating katawan ni Maria. Sumagot naman si Aliyah sa kanyang ama na huwag itong mag-alala dahil kapag nagkahiwalay na ang manananggal sa ibabang katawan nito, mananatiling walang panlaban ang ibabang katawan ng manananggal. Matapos sabihin iyon, ay mabilis niyang ibinato sa sahig ang mga hawak na baso. Nagtaka man ay ginaya na lamang ni Abrenico ang ginagawa ng anak. Matapos namang dukutin ang puso ng natitirang lalaking tauhan ni Abrenico, mabilis na lumipad sa ere si Maria at sinundan sa gubat sina Conrado at Tiyo Gado. Marahas nitong tinapon ang pusong nasa kamay nito na tumitibok-tibok pa. Lumipad ito sa loob ng gubat habang lumilinga sa paligid. Nanlilisik ang mga matang hinanap ang dalawang lalaki. Mabilis na nabaling ang tingin nito sa kaliwang bahagi ng gubat nang marinig ang tila isang daing ng lalaki mula roon. Agad nitong hinanap ang pinanggagalingan ng tinig. Sa lupa malapit sa malaking bato, naroon at nakahandusay si Tiyo Gado habang namimilipit ito sa sakit. Nanaghoy si Tiyo Gado mula sa kadiliman at sinabing tulungan siya. Mayroon itong dugo sa kanang braso malapit sa balikat. Ang kanang paa naman nito ay hindi rin ito maigalaw dahil sa nabaling buto. Dumadaing ito sa sakit na nararamdaman. Nang makarinig ng kaluskos mula sa punong kahoy, mabilis itong luminga at tila may hinahanap ang mga mata. Sa malaking puno, sa kaliwa nito nabaling ang tingin ni Tiyo Gado. Mabilis na namilog ang mga mata ni Tiyo Gado nang makita ang malaking pakpak ni Maria. Nakakapit sa mga sanga ng puno ang babae at nanlilisik ang mga matang nakamasid sa kanya. Sinabi ni Tiyo Gado kay Maria na tama na. Buong lakas na wika ni Tiyo Gado at gumapang palapit sa puno kung nasaan ang babae. Ang mga luha ni Tiyo Gado ay nagsimulang pumatak sa sariling pisngi. Hindi nito naisip na magtatapos sila sa ganoon. Kung maaari lamang humiling ang isang tulad niyang walang silbi ang buhay, iaalay niya ang sarili upang bumalik ang lahat sa dati. Noong nabubuhay pa si Teresa at ang mga taong namatay dahil sa paghihiganti sa kanya ni Maria, at noong nasa katinuan pa si Maria at mariing itinatanggi ang pagiging manananggal kagaya ng yumao nitong ina. Kung maaari lamang, pero huli na.
Inilahad niya ang kamay sa babae at matama nitong tinitigan. Sinabi ni Tiyo Gado kay Maria na pabayaan niya nang makatakas si Conrado at huwag niya nang guluhin pa si Conrado at Aliyah. Hindi na niya naituloy ang sasabihin ng malakas na umihip ang hangin dahil sa paghampas ng mga pakpak ng babae. Tumingala ito at isang matinis na sigaw ang lumabas sa bibig ng tanda ng pagkadigusto sa kanyang sinabi. Isang luha ang muling pumatak sa kanyang pisngi. Sinabi pa ni Tiyo Gado na magpakalayo-layo na sila ni Maria, malayo sa kanila, malayo sa mga tao. Sandaling natigilan ang halimaw nang tumitig ito sa nakalahad niyang kamay. Isang malungkot na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Tiyo Gado. Dagdag pa ni Tiyo Gado, sinabi nito kay Maria na sumama na siya sa kanya. Mula sa malaking sanga ng puno, umangat sa ere ang kalahating katawan ng babae at muling humampas ang mga pakpak nito. Bumaba ito at lumapit sa kanya. Sa malapitan ay napansin niya ang kaliwang parte ng mukha ng babae. Tila iyon nabuhusan ng asido at natunaw. Hindi nito tinanggap ang nakalahad niyang kamay. Sa halip, mahigpit nitong hinawakan ang kanyang braso. Lumabas ang mahabang dila ni Maria. Mariin itong tumitig sa kanya. Nang hindi inalis ang mga mata, ay bumaba ang bibig nito at dinilaan ang dugong naroon sa kanyang braso. Tahimik itong pinagmasdan ni Tiyo Gado. Ngunit nang tumalim ang mga mata ng babae, ay bigla siyang naalarma. Mabilis niyang hinawakan ang braso ng babaeng nakahawak sa kanyang braso at malakas itong hinila upang yakapin ng mahigpit. Sumigaw si Tiyo Gado kay Conrado at sinabing sige na. Matapos mabasag ang lahat ng basong dala nila Aliyah at Abrenico, mula sa mga basag na piraso nito ay nalipat ang tingin ni Aliyah sa ibabang bahagi ng katawan ni Maria. Sinabi ni Aliyah sa kanyang ama na kailangan nilang mailagay ang mga bubog sa ibabang katawan ni Maria. Sabay turo ni Aliyah sa kalahati ng katawan ni Maria na makikita ang mga laman loob ng halimaw. Mabilis namang tumalima si Abrenico. Sandali nitong tinungo ang isa sa mga silid na naroon at sa pagbalik nito ay may dala-dala ng puting kumot. Sinabi ni Abrenico na siya na ang bahala. Matapos sabihin iyon ay kumuha ito ng mga bubog ng baso gamit ang kumot. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Patakbo itong lumapit sa kalahating katawan ni Maria at ibinuhos ang lahat ng mga bubog sa loob ng katawan nito. Paulit-ulit iyon ginawa ni Abrenico hanggang sa mapuno ng bubog ang ibabaw na bahagi ng katawan ng halimaw. Lumapit si Aliyah sa kanyang ama at sinabing kahit na makabalik pa siya rito, hindi na niya mababalikan ang kalahati ng katawan niya. Mamamatay lang siya kung pipilitin niyang ipagduktong uli ang kanyang katawan. Mula sa bubog na nasa katawan ni Maria ay ibinaling niya ang tingin sa bilugan at kulay puting orasan na nakasabit sa pader ng sala. Malapit nang sumapit ng umaga. Halos isang oras na lang ay sasabog na muli ang liwanag sa buong paligid. Isang dasal ang inusal ni Conrado habang nakatitig sa mahabang kahoy na matulis ang dulo. Mabuti na lamang at lagi niyang daladala ang patalim niya kaya hindi siya nahihirapang patulisin ang dulong bahagi nito. Maingat at walang ingay siyang nagtatago sa malaking halaman sa ibaba ng puno. Naghihintay sa magiging pahiwatig ng kanyang Tiyo Gado. Makalipas ang ilang minutong paghihintay ay narinig niyang sumigaw si Tiyo Gado. Sumigaw ito ng Conrado, sige na. Agad siyang lumabas sa pinagtataguan at hinanda ang hawak niyang matulis na kahoy. Nakahanda na siyang iamba ito sa manananggal, ngunit nang makitang yakap-yakap ni Tiyo Gado ang babae ay bigla siyang nagdalawang isip. Sinabi ni Tiyo Gado kay Maria na hindi ito makakalipad dahil mayroon siyang dalang mga barya at sapat na iyon upang hindi siya madala sa ere. Mahinang bulong ni Tiyo Gado kay Maria. Nagwala naman si Maria. Pilit itong kumakawala mula sa mahigpit na pagkakayakap ni Tiyo Gado. Sumigaw ulit si Tiyo Gado kay Conrado at sinabing ano pa ang hinihintay nito. Nanginginig ang mga kamay ni Conrado. Gustuhin man niyang sugurin at itarak mula sa likod ng halimaw ang kanyang hawak na kahoy. Natatakot naman siyang madamay ang kanyang tiyuhin. Sa higpit kasi ng pagkakayakap ni Tiyo Gado kay Maria, hindi malabong tumagos dito ang kahoy na ipansasaksak niya sa manananggal. Sumigaw ulit si Tiyo Gado at sinabing huwag na siyang isipin. Panahon na para matuldukan ang paghahasik ng lagim ni Maria.
Humigpit ang hawak niya sa matulis na kahoy. Labag man sa kalooban ay tiimbaga niyang sinugod si Maria at hinanda ang kahoy. Isang malakas na tili ang kumawala sa bibig ni Maria. Hindi man ito magawang lumipad dahil kay Tiyo Gado, nagawa naman itong pagbaliktarin ang kanilang posisyon. Mahigpit nitong niyakap ang lalaki at buong lakas itong hinarap kay Conrado. Huli na nang mapagtanto ni Conrado ang ginawa ng halimaw. Natarak ni Conrado ang matulis na kahoy sa dibdib ng kanyang tiyuhin. Napahiyaw si Maria nang tumagos ang matulis na kahoy rito. Ngunit hindi gaya ng kay Tiyo Gado, hindi tinamaan ang puso ni Maria. Malakas na sumigaw si Conrado ng tiyo. Hinugot niya ang kahoy at agad na sinalo ang kanyang tiyuhin ng akmang babagsak ang katawan nito. Si Maria naman ay malayang nakalipad sa ere at mabilis na tumakas. Malakas na sumigaw si Conrado ng hindi habang hawak ang kanyang naghihingalong si Tiyo Gado. Bahagyang umiling si Tiyo Gado at pilit na ngumiti. Sinabi ng kanyang tiyo na wala itong kasalanan. Umubo ito at nagsimula ng bumulwak ang dugo mula sa bibig. Sinabi pa ni Tiyo Gado na puntahan niya si Aliyah at iligtas niya ang kanyang asawa. Mariing pumikit si Conrado habang umaagos ang luha mula sa mga mata. Humihingi ng tawad si Conrado sa kanyang tiyo. Sinabi ulit ni Tiyo Gado na puntahan niya na ang kanyang asawang si Aliyah at wakasan niya ang buhay ni Maria. Isang malalim na paghinga ang ginawa ni Tiyo Gado bago unti-unting pumikit ang mga mata nito. Samantala, tahimik na nakaupo si Aliyah sa mahaba at kulay puting sofa habang hinihintay ang pagtaas ng araw. Nakatayo naman sa tabi niya si Abrenico habang pilit na tinatawagan ang numero ng kumpare nitong isang general. Sinabi ni Abrenico na wala pa ring signal. Mariin itong bulong at tuluyang ibinaba ang cellphone. Agad silang natigilan pareho nang marinig ang malakas na paghampas ng pakpak mula sa malayo. Mabilis naman na tumayo si Aliyah. Sinabi ni Abrenico na parating na ang halimaw, bulalas ng kanyang ama. Mabilis namang rumagasa ang mga luha ni Aliyah sa kanyang pisngi. Sinabi ni Aliyah na nabigo sila. Nabigo sina Conrado at Tiyo Gado. Agad naman siyang niyakap ni Abrenico at pilit na pinapatahan.
Nagsimula naman magpuputok ang mga tao nila sa labas. Nakarinig din sila ng sigaw na maaaring mula sa mga kalapit nilang bahay. Pero makalipas lamang ang ilang minuto ay muling tumahimik ang buong paligid at tanging paghampas lamang ng pakpak ni Maria ang kanilang nadidinig. Napasinghap siya nang makita ang pagdungaw ni Maria mula sa salaming pader ng unahan ng salas nila. Agad na tumitig ang nanlilisik nitong mga mata sa kalahati nitong katawan na punong-puno ng bubog. Sumigaw si Aliyah kay Maria na tapos na at talo na ito. Nang mabaling sa kanya ang tingin ng babae ay mas lalong nanlisik ang mga mata nito. Nakaramdam siya ng kilabot nang lalong bumangis ang anyo ni Maria. Kitang-kita niya ang galit sa buong mukha ng halimaw. Isang nakakabinging sigaw ang kumawala sa bibig ni Maria at buong lakas itong pumasok sa loob ng kanilang sala. Napasigaw siya nang mabasag ang pader nilang salamin. Tila siya'y pinako mula sa kinatatayuan habang nakatitig sa kabuuan nito. Sa laki ng kanilang mansyon ay nagawang magkasya ng malaking pakpak ni Maria sa loob. Sumigaw ang kanyang ama at sinabi kay Aliyah na takbo. Tila nagslow-mo sa kanya ang lahat. Maging ang tinig ng ama ay bumagal din at bahagyang humina. Ang tanging nadidinig lamang niya ay ang malakas niyang paghinga at ang malakas na tibok ng kanyang puso. Napasigaw si Aliyah nang itulak siya ni Abrenico, dahilan upang ito ang makuha ni Maria sa halip na siya. Tumilapon si Abrenico patungo sa pinakadulong bahagi ng sala nang malakas itong hampasin ni Maria gamit ang isang kamay. Mula sa lalaki ay nabaling sa kanya ang tingin ni Maria. Ilang beses siyang umatras dahil doon. Isang sigaw ang pinakawala ni Maria bago siya mabilis na sinugod. Nagulantang naman si Conrado nang bumungad sa kanya ang katawan ng mga tauhan ni Abrenico sa kalsada. Pawang mga duguan ng mga ito at wakwak ang tiyan. Nang marinig ang malakas na sigaw ng asawa mula sa loob ng mansyon ay dinamba ng matinding kaba ang kanyang puso. Dala-dala ang matulis na kahoy sa isang kamay ay agad siyang tumakbo patungo sa loob ng mansyon at mabilis na inakyat ang hagdan. Bumungad sa kanya si Aliyah habang pilit itong sinasakal ni Maria. Nakakapit na lamang sa solid handrail ng hagdan ang asawa kaya hindi ito magawang ihulog ni Maria.
Humigpit ang hawak niya sa matulis na kahoy at hinanda iyon bago malakas na isinigaw ang pangalan ng babaeng si Maria. Mula sa kanyang asawa ay nabaling ang tingin nito sa kanya. Buong lakas niyang hinagis ang kahoy rito. Bumaon ang matulis na dulo ng kahoy sa lalamunan ng halimaw. Nabitawan ni Maria si Aliyah saka lumipad palayo. Patakbo niyang nilapitan ang asawa na nooy nakaluhod sa sahig habang nakahawak sa leeg at paulit-ulit na umuubo. Mahigpit niya itong niyakap. Gumanti naman ng yakap si Aliyah habang umiiyak kay Conrado. Narinig nila ang malakas na sigaw ni Maria mula sa labas. Nang lingunin nila ito ay nakita nila kung paano ito nasunog dahil sa tumamang liwanag dito mula sa papasikat pa lang na araw. Bumagsak ito sa lupa. Patakbo silang lumapit sa salaming pader upang makita ang kalagayan nito. Tuluyan ng tinupok ng apoy ang babae. Kalaunay naging abo ito hanggang sa natira na lamang ang kahoy na ginamit ni Conrado rito. Nagkatitigan sila at muling nagyakap ng masigurong wala na ang halimaw na kumitil sa maraming inosenteng buhay, kabilang na ang ilan sa mga malalapit sa kanila. Sinabi ni Conrado na tapos na at wala na ang manananggal. Mahinang usal ni Conrado bago kumalas sa yakap nila at nakangiting siniil ng halik si Aliyah.